Pancit Canton by the beach. Ah, diba? Ayan, dahil, dahil, biglaan yung dagat namin, ang ulam namin, ang baon po namin ay Pancit Canton sa dagat. Why not coconut? Ito pa. Sige, biglaan lang yan eh. Kaya sagot natin ang Pancit Canton. Ayan, sumusulak ng ating Pancit Canton. Pancit Canton by the beach. Ah, diba? Saan ka pa? Pancit Canton by the beach. Uling lang katapat. Sapat na. Ayan. Uh-huh. Shout out Pancit Canton. Yan na yung aming Pancit Canton. Lutong-luto na by the beach. Ayan, diba? Ayan. Kamusta naman yung Pancit Canton? Shout out sa inyo. Canton, carbs on carbs. Pancit Canton with rice. Saan ka pa? Filipino style.
Lagyan mo pa ng ano, tinapay.
Carbs on carbs.
Carbs on carbs on.